Kawawa naman siya, namatay na agad. Hmm. So, kawawa naman si Wiwi, patay na si Wiwi. Patay, naghihingalo na si Wiwi namin. Wala eh. Hindi mo talaga masasabi ang buhay. Oh, wala eh. Naghihingalo na siya. Wala na, naghihingalo na. Wala na, patay na. Kawawa naman. Ngayon ko lang siya nakitang ganyan. Ano kayang dapat natin gawin dito? Wala na, ililibing na lang to. Sayang, bagong bili pa man din yung ribbon niya. Wala eh. Magalaw-galaw pa. Wala na, Wiwi. Iniwan mo na kami, Wiwi. Daisy, yung kapatid mo, wala na. Wala man lang kayong pakialam. Kain lang kayo dyan ng kain. Uy! Buhay pala siya. Ganyan lang talaga pala siya. Matulog. Hindi pala siya patay. Uy. Uy. Uy! Buhay pala. Pasaway ka, Wiwi. Buhay ka pala. Hindi ka man lang nagsasabi dyan. Hoy, buhay ka pala ha. Best actor ka o best actress ka ha. Wiwi. Uy. Best actress ka ha. Galing, best actress. Naloko mo ako dun ha. Saway ka talaga.